Hello guys! Kumusta? Sweldo na!
Oh no.
At gusto ko nga palang i-share sa inyo yung ulam namin kanina. At alam nyo bang nakalibre lang ako kahit sweldo? Dahil lahat ng gulay na niluto ko ngayon ay hiningi ko lang sa kapitbahay. Oo guys, hindi kayo nagkakamali. Tama na rin ninyo nang hingi lang ako except sa talong na binili ko. Nagpakulo lang ako ng tubig, nilagyan ko ng asin, paminta, bawang, luya at kamatis. Saka ko naman isinunod ang papaya at talong. Isinunod ko na rin ang malunggay, talbos ng kamote at saka saluyot. Siyempre ang betchin hindi mawawala yan. Hindi ko alam kung anong tawag sa luto nito sa inyo pero alam ko sa amin sa Batangas ang tawag dito ay bulanglang. Kayo, ano bang tawag sa inyo sa lutong ganito? Comment nyo naman. At syempre hindi mawawala ang paborito ko, ang tuyo. Dati hindi pa uso ang pritong tuyo, iniihaw lamang namin yan. So ayan nga, meron pa akong paatis dyan. At syempre bilang pasasalamat, namigay din ako ng gulay sa kapitbahay. Sa inyo guys, uso pa ba yung namimigay ng ulam sa kapitbahay? Comment nyo naman.